Tungod lang sa pulong nga mas lami ang motor kay makita nimo ang view usa ka habal-habal driver ang ipapriso na sa Mabulo Police Station ang usa ka 52 anyos nga habal-habal driver human reklamo sa usa ka babaeng 59 anyos nga taga Barangay Bakayan Cebu City tungod siya ang gisulti samtang nagatang og kasakyan ang reklamante gawa sa usa ka mall sa Dakbayan, sa Sugbo niadtong folio 9 sa report sa Mabulo Police Station Nagpatabang ang reklamante sa Police Assistance Desk mall. Kuman siya balik-balik og sulti sa habal-habal driver nga. Motor lang ma'am. Kailami ang motor. Bisan, gibalibaran na niya ang driver. Sa bahin, gibasabot sa susitsado nga ang iyang gisulti maunga matita sa reklamante ug sa iyang mga kauban ang biyokon motor ang ilang sakyan. Samtang si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director sa Cebu City Police Office, miingon nga ang safe basis Act nagdili nini. Busa kung dili kaila mas maayong dili nalang lang yun makikistorya. Ang anong ito ba? Mm. Ang anong sa mga mm. mas lamig yun ang motor. eh makita nyo ang view. Maragi na nung nagpaan nyo. Let us be reminded nga kanang mga ingon anak karon dili na gid na siya dili na gid na basta-basta nga ihatag na to nga comments baka ma-offend siya feeling niya offended siya so pwede gid ka mapasakaan ni ana ato ang safe spaces at Tinina ang ikaduhang igayon ni nga adunay gireklamo sa paglapas sa anti-bastos law.